May barangay pero wala namang kapitan at mga kagawad. Yan ang problema ng nasa tatlong libong residente sa isang barangay sa Pandi, Bulacan. Hirap tuloy silang makakuha ng serbisyo mula sa gobyerno. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez, exclusive.
Kano pulburon mo?
Problemado ngayon ng sari-sari store owner na si Cherry Luna taga Barangay San Roque, Pandi, Bulacan. Kailangan niya ng Certificate of Indigency para sa food assistance na makukuha sa barangay hall. Yun nga lang, walang nakaupo mga barangay chairman at mga kagawad sa kanilang barangay mula pa noong nakaraang Nobyembre.
Imbis na sa barangay kami pupunta lang, malapit. Ngayon po sa munisipyo kami pinapunta para doon po kumuha. Eh yung pila po, tsaka syempre yung, yung araw na yun, kung may gagawin pang iba, imbis na makuha agad, pupunta pa doon.
Si Manay Cecilia naman nangangamba dahil walang rumorondang tanod sa kanilang lugar.
Di ka pa pwedeng maglakad ng mag-isa ka.
Bakit po?
Madilim eh. Eh mamaya eh, saksakin na lang kami patalikod dyan dahil madilim eh.
Nag-ugat ito sa disqualification case na isinampa laban sa mga opisyal na kumakandidato pa lamang noon dahil sa issue ng premature campaigning. Hindi pa sila makaupo habang nakabinbin sa COMELEC en banc ang kanilang kaso.
Nagkaroon tayo ng polisiya na yung lahat ng mananalo uh, sa barangay and S K election na may pending disqualification cases sa COMELEC and the evidence of, uh, of guilt is strong, may power ang COMELEC na isuspend ang proklamasyon.
Walang magawa ang nasa tatlong libong naninirahan sa lugar kundi magtiis na muna habang walang namumuno sa barangay. Bukod sa mga serbisyong maaaring makuha mula sa barangay, mahigit anim na buwan na rin nakatenga o nakatiwangwang itong bagong barangay hall sana sa lugar, pero hindi ma-turn over dahil wala nga ni isang opisyal ang naupo mula nang matapos ang halalan. Habang gumugulong ang kaso ng mga barangay officials, ang lokal na pamahalaan ng Pandi muna ang sumasalo sa ilang pangangailangan ng mga apektadong residente. Pero limitado lang din daw ang maitutulong nila at hindi naman nila pwedeng i-take over ang pamumuno.
Hindi naman pwedeng magbaba, maglabas ng budget ang San Roque sa ngayon, naka-press ang kanilang budget dahil po doon sa pangyayari. Wala pong kapitan na pipirma, wala rin pong treasurer na pwedeng maglabas ng pondo.
Pero ayon sa COMELEC, pwede naman daw mag-appoint ng officer in charge o O I C sa mga nababakanting posisyon.
Ang purpose niyan, hindi maimbierna o maistorbo yung delivery ng basic services. Lagi po yun nasa local government code pagka in case of vacancy, whether temporary or permanent vacancies.
Sa datos ng COMELEC, aabot sa two hundred fifty-three na barangay sa buong bansa ang may pending na disqualification cases laban sa kapitan o kagawad. Nangako naman ng COMELEC na mareresolba raw lahat ng mga kaparehong kaso hanggang sa unang linggo ng Hunyo.
Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.